Samantala yung camera ko. Kaya guys, nandito rin ako sa ano, sa Manila Hotel sa Luneta Park. Bale, may gusto ako ipakita sa inyo mga paintings ng ginawa ko. Kaya look. Galing sa akin yan. At uh, napag-isipan ko yung paintings na yan, pang ano yun eh, um, pang four hundred centuries. Tapos yung mga ibang paintings dito, may iba't ibang presyo na binibili. Bale sa akin ng each one thousand five hundred pesos. Bale kung sino yung bumili or nag-keep, for make sure ay yung first time kong mag-exhibit. Ay, sorry ah. First time mag-exhibit dahil ito yung my best experience na sumali ako sa ano, sa exhibit for this year. Pero coming soon, gagalingan ko pa. Pag ginalingan ko pa, madaming kikita yung aking paintings. Kaya guys, on the way na ako. Ano yun? Ayan. Dating action star, si Jeric Raval. Favorite ng kuya ko yan. Bale, napakahusay niya.